Alright, magandang araw sa inyo. Meron nga pala ako isi-share. Ito ay tungkol sa sapatos na na-order ko sa Nike app. Ito siya. Nike Dunk Low Retro. Itong kulay na to ay inspired sa NBA team ng New York Knicks. In-order ko sa App Store, Nike app, September 25. Pero dumating siya 3 days lang. September 28, Sabado yun, dumating. Kung kayo bibili ng Nike Dunk Low, ang mas maganda, sukat nyo, kunwari, ang size nyo, 7.5 ng paa nyo, dagdagan nyo ng half size, gawin nyo 8. 7.5, dagdagan nyo ng half size, magiging 8. Kasi itong size ng mga Nike Dunk, ano siya eh, yung may tinatawag silang true to size. Kasi kung ano yung sukat ng paa mo, yun talaga sukat na 7.5. Pag 7.5 din ang in-order mo sapatos, magiging sakto lang siya. Kumbaga wala siyang allowance, mawalan allowance. Dagdagan mo ng half size, yun, magkakaroon ng allowance. Para maganda sa paa, komportable. Hindi siya masakit. Legit to, legit. Kasi na-check ko na rin to. Nanood ako ng mga YouTube channel na kung paano tumingin ng legit sa fake. Stitching pa lang, mga tahi-tahi pa lang niya. Yan. Kailangan na mga tahi-tahi niya, pulido. Mapapansin nyo. Sa fake kasi, mahaba ang thread ng bawat tahi. Saka ito rin, pansinin nyo, yung logo Nike, itong pangalan, kailangan pantay din siya. Yan. Saka to, yung sa loob, pulido ang pagkakatype. Saka yung ito, yung Nike, sa may check. Yan. Kailangan pantay-pantay siya. Hindi siya lalagpas. Mapapansin nyo. Ayan. Saka meron yan dito. Mapapansin nyo, may tahi yan dyan yan. Ayan. Kailangan pantay siya. Kulay orange na tahi. Ayan, pantay siya. Hindi siya hihiwalay dito sa kulay blue na to.
Saka dito sa loob, meron silang chine-check dito, yung mga nagle-legit check. Nakita nyo dito may stamp. Ayan. Ayan ang isa sa tinitingnan ng mga legit checker ng mga sapatos. Panoorin nyo sa YouTube yung mga nagle-legit check. Pagbukas nila ng kahon na ganito, sa mga Nike Dunk Low, pagbukas sila, titingnan agad yan dito. Tingnan ko may stamp. Ito may stamp. Ewan ko kung anong ibig sabihin ng stamp nila. Kumbaga may code. Saka to pala, bago ano, yung chine-check, additional ko, inaamoy nila yung mga legit checker. Ito inamoy ko, iba talaga yung amoy ng ano, yung galing factory na gawa. Siguro sa mga fake, hindi gato amoy. Iba ano. Ito talaga ano eh, mabango eh, mabango amoy. Kahit nasuot ko na siya, may amoy pa rin eh, maamoy mo pa rin na ano, kakaiba yung amoy na galing factory ba sa paggawaan. Maganda ang pagkakagawa. Ito nga pala sa mga Nike na sapatos ko, itong first na Nike Dunk Low ko, retro. Kauna-unahan kong Nike Dunk. May balak pa ako order, ano naman yung Panda. Yun yung ano kasi, yung sikat na kulay.
Pagdating sa Nike Dunk Low, yung Panda. Ito, siyempre naganda ako sa kulay. Saka kakaiba. Hindi naman siya baduy yung itsura, yung kulay. Ang ganda rin naman eh. Basta nasa forma mo lang eh. Ayan. So nagdadala yan eh. Ayan. Yung t-shirt mo, saka sa short mo, kaya pantalon, iteterno mo lang siya. Para hindi magmukhang baduy ang ano, itsura. May dadagdag nga pala ako dahil nga siyempre na-order ko to online sa ano to, sa galing pa ng ibang bansa. Sa ang nakalagay sa ano, Singapore. Saka ang sapatos na to eh, gawa pala sa ano, sa Vietnam. Mababasa niyo yan diyan. Yan. Kung di makita, ano, medyo sa camera ko kasi medyo malabo. Pero Vietnam yan. Gawa sa Vietnam. Ang gawaan pala ng sapatos ng Nike, tatlong ano dito, tatlong bansa. Yan nga, isang Vietnam, sumunod ang Indonesia, saka yung China. Saka kung umorder man kayo ng sapatos online, tapos nakalagay made in China, hindi naman ibig sabihin na made in China eh peke na. Kasi karamihan naman sa mga produkto na ginawa sa China na ibinebenta rin sa Amerika, katulad sa Amerika, meron doon sila mga Nike rin na made in China. Siyempre, dumaan naman sa ano yun eh, quality control. Saka ito nga pala yung ano, yung pinaglagyan ng sapatos ko. Bukod dito sa box na to, ito yung ano, laglagan. Mabasa nyo, yan, saan ba yun? Ito. Yan. Galing siya sa Singapore. Yan. Courier. Pangalan ng courier. Ito. Aramex. Aramex Courier. Alright. So, yun lang. Subscribe lang kayo sa channel ko. Huwag kalimutan. Okay.